Nung mga nakaraan ay masasaya pa tong mga magkakaibigan na dumayo dito sa aming tahanan. Ngunit sa isang iglap napalitan yon ng matinding kalungkutan. Ang isa kasi nilang kasamahan ay halos sumuko sa kanyang mga naranasan. Buong akala ko ay uuwi na sila, yun naman pala hindi sila papayag nang hindi nakakabawi sa bida.
Guys, hindi daw sila papayag na hindi ako matatalo ngayong gabi.
Di na talaga ya, eh. Babawi ko yung tropa ko.
Kaya saktan, boy! Best friend kita, boy!
Wala akong kaalam-alam na dito sa taong to pala ako mahihirapan. Sa unang pagtatagpo namin, nagkunwari siyang takbuhin. Yun naman pala nagpahabol lang sa akin. Lamang na sana nabaliktad pa.
Ayan pa, no?
Grabe!
Ni hindi ko man lang siya nakitang ngumiti kahit na isang beses, talagang gustong gusto niyang maipaghiganti ang kanyang tropa. Pero ang tanong, magagawa niya ba kung ganito ang ipararanas ko sa kanya? Hindi ko alam kung ano yung ibig sabihin ng pagpunas niya ng darili sa shorts niya. Ang nalalaman ko lang ay ang hagilapin siya sa mapa. Nawala siya dyan bigla guys, kaya sobrang kaba ko napindot ko yung inspire. Sa labis kong panghihinayang, hindi ako pumayag na basta-basta na lang yun masasayang. Sa pagpapakita niya sa akin muli, yun na pala ang kanyang huling sandali. Hindi ko tuloy maitago at maikubli ang natatangi kong mga ngiti. Pasensya na kung medyo pogi. Kung mapapansin nyo, meron na akong winchalant dito pero di ko pa binibili. Tsaka ko lang pinindot nung kami na ay nagpang-abot.
Wala, wala. Talo.
Mas lalong uminit ang tensyon sa parteng ito kasi nakisali na ang kanyang mga kaibigan para mag-command. Siguro hindi na sila nakatiis dahil sa matindi kong pagkilatis. Ang nangyari kasi hinabol ko pa rin yung Mia kahit pauwi na, kaya't naging dehado pa ang naging resulta.
Palagan mo ngayon. Palagan mo ngayon. Sige, ito mo. Patay ka pa din.
Pasok na yung ano, puta. Second.
Lifesteal muna. Puno na ulit ang buhay. Sige, palag ulit. Palag, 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 palag. Sige, walang win chance. Ayun, patay na.
Palag, palag!
Yeah!
Inaamin ko masyado akong naging kampante sa sabayan namin yun kaya hindi ko napindot yung windchalant. Nang dahil doon nagkasunod-sunod ang aking kamalasan. Nakabawi siya at hindi ko na mapigilan. Parehas na kasi kaming lock item guys, tapos ang masaklap pa niyan mabilis din pala siyang magpa-switching.
Patay na.
Uy, putang ina mo.
Uy, kaya oh.
Oh, kaya, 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 kaya.
Nice one!
Tang ina. Ay, three.
Mid na, mid na, mid na.
Ay, pala puta.
Mid na, tangina.
Bigla akong nalugi kasi halos dalawang item ang aking naipagbili. Yan na nga ba ang sinasabi ko, kahit lamang dapat tayo, hindi tayo nakakampante. Nangangapatuloy ako ngayon at nalipat sa kanya ang swerte.
Uy, ayun, punit. Nice one! Nice one!
Nice one! Ibigay mo na, tanga.
Yan ang hirap guys kapag late game na, hindi mo alam kung paanong paraan ang gagawin mo. Sa konting pagkakamali, magkakaalaman na kung sino ang matatalo at kung sino ang mananalo.
Eh, winter. Winter.
Frozen ah. Grabe. Buy and sell. Ano yun? Ano yun? Ba't may ganun siya?
Ay, bawal pala mag ano, no? Bawal yan, benta yan. Gago, benta mo na.
Parang nabawasan yung damage ko. Ayun, dumikit.
Yun lang.
Wala na. G Nice game, nice game.
G G. Nice game, nice game.
Nice game. Game.
Nice game, tol. Thank you.
Sa, di na, di na igante.
Dumikit. Wala na, pinagmumura ko. Sa comment section.
Nasi.
Gago, baka comment ako.